Kasi maaraw today. Bisitahin natin ang aking garden na halos wala na. Nilinis ko na yung iba. Yan. Yung parang Baguio beans, wala, hindi na tumubo. Yan, ito ay mga leek. Leeks, ayan. Yan yan lang natira. Tapos may mga basil. Ngayon pa lang sila tumutubo kasi hindi na nakakain ng slugs. Tsaka ito. Tsaka. Tsaka nga. Oopsie. Saglit lamang po. At ako ay may dalang kutsilyo. <laughs> Aray. Ito ay mga asparagus. So, ano pa, in two years pa to. In two years time pa bago makapag-harvest. Tsaka makapag-harvest. Yan lang. Itong ampalaya, wala na. Deads na to. Hinayaan ko na lang muna sila. Kasi it, it, ano, yung parang pinoprotektahan niya yung aking mga <laughs> lettuce sa lamig. Para hindi direktang lamigin ang aking mga lettuce. Ayan. And ay romaine lettuce. Ngayon pa lang talaga sila tumubo. Last summer ko pa yan sila inano, tinanim. So, ganyan. Ngayon lang sila tumubo talaga. May mga ano dito, oh, may mga seedlings ng pechay, pero wala. Hindi nakatuloy yung pechay. Wala na. Ba, kinain na ata ng slugs. Ay, ay, ay. Kinain na naman ng slugs. Ayun, meron. I-replant ko nga yung ano, pechay. Kasi hindi talaga ako nakapag-harvest. Hala, ang aking mani. Mukhang ready to harvest na. Ayan, may mga asparagus pa din dito. Ayan, oh. Kailangan ko yun silang ano, lagyan pala ng linya. Hala, ito! Ready to harvest na. Yan, mani din yan. Ano. Yan ang aking mga carrots. Yan. Tapos may spinach. Ilan na spinach. Nakapag-harvest na ako ng ilang dahon. Tapos yung pechay, <laughs> ano. Ya, punta ko sa kabila. Yung pechay, ni-harvest ko na. Hinarvest ko na yan. Tapos hindi ko lang siya, ano, kinat ko lang siya para tutubo pa. Ang isa, napuruhan ko ata, hindi na tumubo. So, ang ating carrots. I don't know kung bubunga pa talaga yan. Malaki pa. Aking zucchini. Yun, oh. But they are sick, obviously. Sa ano tayo, sa lamig yan eh. Yan, sick, oh. Yan. Yan siya, sick siya.
Pero may pabal-, pabulaklak si Ateng. Yung isa, meron na sana yung isa noon, uh, nung nakaraan araw, but hindi, hindi nag-develop. Namatay. Ang ating Indian ampalaya. Ayan o. Madaming bagong sibol, pero yung mga bunga nila is hindi na nakaka-survive. Nag-yellow lang, oh. Ayan, oh. Sayang, dalawa yan, oh. Ayan sila. Tapos ito pa, oh. Wala na, yellow. So, meron isa. Hindi na naman na, hindi naman na talaga sila lumalaki na ng mabuti. Ayan, may mga bagong female, oh, ayan, oh. Yun siya. Tapos yun, meron pa, oh. Ito. Wala kasi, wala na ata nagpo-pollinate sa kanila din. Ayan, wala kasing female, walang male flower. Hindi ko ma-pollinate. Ayan, oh. Bunga sana yan eh. Walang male flower eh. Wala akong nakikita. Naghahanap ako ilang ano na nung mga nakaraang araw. But wala. Anyways, ito ay, oh, may bunga na. Ayan. Ayan sila. Ito lang ata yung gusto talagang lamig. Yung daming bulaklak, oh. Hindi ako masyadong nakapag-harvest niyan eh, nung summertime. At saka, ang gagawin ko today, mag-harvest ng aking pumpkin na ayan na, wala na halos dahon. <laughs> Sick din, tingnan nyo naman. Ayan siya, andoon. Ang tawag nito ay butternut pumpkin or butternut squash ata. Ayan. Para siyang bell. Ayan, mag-harvest ako kasi bibigay ko sa aking ano, kaibigan. Pupunta siya mamaya. Pick up niya yung order niya na peanut butter tapos longganisa. So, ayan naman yung ano, mga green pa na dahon niya. So, madami-dami din na tong ano, pumpkin. Inaantay ko lang siya na ano, mag-yellow talaga. Kasi, i-preserve ko yan for winter time. Ayan siya. Ayan, pumunta dun sa ano, may puno. Ito, ayan, kailangan kukolektahin ko yung seeds para tanim next time. Ayan ang, aray. Ayan siya, mm, ouch. Ayan. So, alin ba yung yelong-yellow na? Ito ata, ano ba yung nauna? Yun yung naunang bunga nito eh. Yun yung nauna. But, actually, halos lahat na sila ay ready. So, yun. Harvestin ko yun. Kunin ko lang yung kutsilyo ko. <laughs> Let's see kung hindi mahulog yung okay. Oh. Oh. <laughs> Natumba ang camera. Pinatong ko kasi dun sa may ano. Ayan siya. Nung isang ano, yung pinakauna kong tanim na pumpkin. Ayun, hinarvest ko na yung ano, bunga niya. Yung nasa pot kaya maliit yung ano, bunga. Don't you wanna see the romaine lettuce? Romaine lettuce? Romaine lettuce. Romaine lettuce? Ayan. Enjoy, enjoy the sunshine. It's a bit small, eh, this one. Right now. Uy, I wanna replant the, the I wanna replant the... Grabe, so hard, really. The heck. That's why, the, you know, need re needed really that thing for cutting. Oh, I thought it's very, very yellow now. It's still actually greenish pa. But that's ready na. It's a shop gani. It's also greenish. Ano, lagay natin. Yan siya. So that's the butternut pumpkin. That's my second harvest of butternut pumpkin. Or squash or whatever. First time na ano, first time na nagtanim. First time ko natanim this year. And yeah, masyadong nag-aano ng space sa garden. Kaya, yan, masyadong malaki yung tubo niya eh. Dio, wala ko siya. Yan, oh, wow, gidjete, jesh. We'll be scaring again the kitten. Hmm. Alam ka na namin, Blacks. Mag-i-impake pa ako ng orders. May umorder sa akin ng aking mga homemade stuff. <laughs> Charot. Homemade stuff, may pa-order-order pa. So, ito yung mga iimpakehin ko. So, ayan ang aking homemade na peanut butter. Yan siya, oh. Diba?
Tapos ano to siya, three hundred fifty grams yung laman. Di kasama yung ano ha, bigat ng jar. So laman lang talaga, three hundred fifty grams. Tsaka ano to siya, a bit healthy kasi ginamitan yan ng raw honey. Tapos may din parang fifty fifty raw honey and then, um, sugar. Hindi kasi pwedeng ano, hindi maganda na lahat na lang honey, pure honey talaga yung ano, yung sweetener kasi matigas yung consistency ng peanut butter. So hindi siya spreadable. I know because I tried it before. So kailangan haluan talaga ng asukal. Tapos meron din kaunting extra virgin coconut oil. So yan siya, diba? Healthy, healthy, healthy. Tapos din in order nung ano, yung nag, nag-order din yung aking kaibigan ng longganisa. So ito ay skinless longganisa. So actually hindi naman, eh, nirap ko lang siya individually ng cling wrap. So ayan siya, hindi masyadong klaro kasi madilim na. So struggle was real nitong paggawa <laughs> nitong longganisa. Tsaka din yung peanut butter din. So I don't know kung gagawa pa ulit ako for, you know, para benta. So ayan siya, mga itong mga, mga one dozen yan. Tapos itong mga to, pa-freebies na lang yan. May kaunting, may kaunting raspberries, tapos to may grapes. May grapes na madaming seeds sa loob. <laughs> So, nasa sa kanya na kung kainin niya. Kasi yan ang aking butternut pumpkin or butternut, butternut squash. Tapos, mayroon na naman ulit ampalaya. Yung Indian one, tapos yung baga eh, Americano one. <laughs> So, ayan siya. Impakehin ko lang siya. Ilagay ko sa box para mas, ano, mas komportable. Isahan lang na ano, bitbitan. Pero yung ano, yung, yung longganisa, babalik ko muna sa ref. Antayin ko kung yung ghost signal niya na papunta na siya dito. So, yan. Ipakilang natin ganyan para ano, isahang dala na. Isahang dalahan lang. So, yan siya. Oh, I think meron pang extra free, free, freebie doon. Ay! Umalis siya! Taros. Umalis na yung isa pang extra freebie. Freebie. Um, ba naman? Hindi magkasya itong ano. Ay, itong ampalaya. Sige, ilagay ko na doon. Dito.
So, para hindi ko na makalimutan yun, ayusin natin ng mabuti. Tapos, hiwalay natin to para hindi siya mag-bang into each other. Ganyan natin. Ilagay natin ganyan. Ayan. So, yan. Seal na yan siya. Actually, pwede siyang takpan. Pwede ko palang takpan. Pero wag na lang. So, yung kulang na lang is ito. Balik ko muna sa ref. So, ayan siya. Enjoy, enjoy kayo.